No? Kambing natin, merong namatay na kambing na isa, oh. Sayang yun, oh. Maliit. Kambal sana yan, nabawasan ng isa. Namatay kasi nung mga nakaraan, medyo mahina na yan. Hindi na siya nakakasama sa nanay niya. Ito. Ayan, oh. Ayan, mamaya kunin ko yun, nandun oh, sa ilalim. Kasama nito kapatid niya. Kambal yung anak nito, kaya lang yun namatay, mahina isa. So, ayan, naging parte din yan sa pag-aalaga natin ng kambing. Minsan di maiwasan. No, although matuto tayo doon kapag may mga mali tayo. Pero minsan may pagkakataon din talaga na merong mga uh, ganyan challenge na hindi natin maiwasan sa pag-aalaga. No, kailangan nating tanggapin yon. Ako, uh, bilang nag-aalaga ng hayop, eh, tinatanggap na natin na minsan may mga ganitong pangyayari. No, so, ayan, matuto tayo doon. Actually, itong kulungan nila, yung umaga lang kakapunta ko dito. So, kailangan pala nililinis namin yan. Pagkababa nila, lilinisin natin yan. No, para mamayang hapon, pagbalik nila, eh, malinis na naman, makakatulog naman sila na maayos dyan. So, dito naman, no, kahit na may mga challenges, tuloy-tuloy pa rin. Actually, hindi nga lang ito yung nangyari sa aming kambingan noon. Meron din tayong mga kambing dati na uh, lahat, ganito kadami, naubos, no, pinatay lang ng aso. No, yung ligaw na aso yung dumali. So, yung, sobrang sayang. No, pero yun talaga ay parte. Ang ginawa naman namin no, nung time na yon, imbis na malugmok, ay tinutuloy-tuloy namin. Natuto kami kasi itong bahayan namin dati, meron kaming bahay ng kambing, malayo, sobrang layo. So hindi namin monitor, hindi namin na-monitor yung mga nangyayari. So bigla na lang noon, pagbaba namin doon, ah, ayun na, ubos yung kambing namin, patay lahat. Ah, natirhan lang ng isa yung barako na bagong barako na sobrang matakutin at mabilis tumakbo. So yun yung naiwan, na sobrang sayang ngayon. Pero ayun talaga ay parte. So ayun, may mga bahay din ng kambing dito. Ito yung naunang bahay namin ng kambing. May laman din tong kambing. Na mga bagong inahin dito nandito, bagong bili natin. Ayan. Dito tayo. Tapos meron tayong bagong barako din dito. Ayan yung pampalahi. Isa rin kasi sa kailangan natin na kuan dito. Ah, kailangan nating investment is yung mga barako para medyo lumaki yung mga lahi tulad nito. No, may upgraded nito, mayroon ding maliliit na kambing dito, mga inahin. So kailangan nating upgrade yan. So actually ito ipupurgahin pa natin to. Observe muna natin baka buntis kasi bagong bili rin to. So baka may mga buntis dito. Puro puro babae ito. Yan. Tapos ito yung ating barako. Ayan o. Yan yung ating barako na pampalahi. Batang bata pa yan. So wala pang kamuang-muang. Palalakihin pa natin to. Ayan o. Oh, yan yung pampalahi natin, pang upgrade natin para maganda na rin yung magiging lahi ng mga kambing natin. No? Yung tenga niyan ay laylay na laylay na. So ayan. Ayan yung plano natin, magparami palalo ng mga kambing. Eh, lalo na uh, dito sa bukid, maraming damo. So yung mga damong nandyan, tulad nito, Madre de Cacao, kinakain din nila yan. So try natin bigyan itong mga nandito sa kabila. Ayan o. Kuha tayo nito. Bigyan natin itong nandito.
Ayan o. Lakas kumain. Yan ang Madre de Cacao. Ayan o. Oh. Yan sa lubong na nila. Isabit lang yan dito. Ayan. Ayan lang oh. Abutin na nila yan. Oh. Oh. Ayan, malakas kumain yan. So, pakakainin lang natin yan. Pagkalabas naman yan mamaya, pagka tuyo na yung mga damo-damo, na wala na mga hamog, ah, pa, ibaba, palalabasin na natin, bubuksan na natin yung pintuan. Tapos kakain yan sila dyan. Malawak yan, nilambat natin to. Para yun naman ay para hindi makapaminsala naman doon sa mga tanim ng kapitbahay. Kaya nakalambat yan sila. Tuwing gabi lang, dito pumapasok sila sa bahayan. No, ganun din yung kabila. Yung kabila, yun yung existing na namin. No, ito yung mga bago naming nabili. Ayan. So, nakahiwalay kasi mag-aaway kasi yan sila pag sama-sama. Pero habang tumatagal naman, masasanay na, magkasanayan na sila. So, okay na, di na sila mag-aaway niyan. Oh, lakas kumain. Kahit Madre de Cacao, nakain yan. Yung advantage sa kambing, no, kasi kahit anong damo, kung anong meron sa ating lugar, eh, pwede nating ibigay sa kanila. Ipil-ipil, mga ito, Madre de Cacao, um, Madre de Agua, Napier grass. Yan, tulad nito, kinakain ng mga kambing natin. Kahit dahon ng langka, nagbibigay din tayo kinakain ng mga kambing natin yan. So, hindi sila maarte. So, ibig sabihin nun, hindi tayo gagastos ng malaki kasi ang mga kambing natin, maraming kinakain ng mga dahon, mga damo-damo. So, hindi natin kailangang gumastos ng feeds. Tapos ito naman, parang investment din to na titingnan mo siya after mga five years. No? Kung halimbawa, meron tayong uh, limang inahing kambing, tapos isang barako, after five years, ang dami na niyan. Abot na yun mga twenty, twenty plus, depende pa. Kasi may ibang kambing yan, uh, may mga nanganak ng isa, may nanganak ng dalawa, meron iba nga triplets pa yung nagiging anak ng kambing nila. So, madali lang din magparami, mabilis, which is damo lang. So, tulad nito, may bahayan sila dyan, tapos pwede nating buksan yan para bababa sila dyan. So, yan, automatic na, hindi na tayo kailangan pang bumili ng feeds. Yung iba naman, ang paraan nila, nasa loob lang ng bahayan yung mga kambing, tapos may kainan, tapos doon lang kumakain. Kung halimbawa, no, ito yung bahayan ng kambing, yung paligid niyan, tinatamnan nila ng napier grass. Yan, tapos hinaharvest lang nila yung napier, tapos papakain nila sa mga kambing dito. So, hindi na kailangan na malawak yung kanilang area. No, as long as meron silang space na mapagtamnan ng napier na magkakasya sa dami ng kambing na meron sila. So, yun na yun. Nasa loob lang ng bahayan yung kambing, mas less sa uh, parasites kasi mas control nila yung mga binibigay nilang pagkain. So, yun naman yung mga uh, paraan nila. No, iba-iba rin kasi ang paraan pagdating dito sa pag-aalaga ng kambing. No, itong atin, uh, ganito lang. No, since konti-konti pa lang to, hindi pa naman talaga ito ganun kadami. Di tulad ng iba na umabot ng fifty. No, uh, what more pa kung umabot ng fifty yung inahin nating kambing, ay malaking kagandahan yon after five years. No, siguro nasa ano na, Ah, mga two hundred, two hundred plus na ang dami ng mga kambing natin noon after five years. No, para ka lang din, eh dito sa kambing kasi hindi naman ito tulad ng baboy na mabilis, kasi sa baboy, ah, pag nanganak na yan sa loob lamang ng halos apat na buwan, eh marami agad ang anak. Pero magastos lang kasi kailangan mo ng feeds. Pero dito sa kambing, hindi siya ganun kabilis, pero ah, hindi ka gumagastos ng malaki. No, ito lang simple, bahay, tapos meron silang ah, pintuan dyan, bababa sila sa damuhan, ah, kakain, tapos uwi na naman sila. So wala kang gastusin halos. Ah, purga-purga lang. Kung kailangan purgahin, magpurga. No, tapos ah, kung kailangan ng vitamins, bigyan ng vitamins. Yun, yun lang din yo. Actually, in-observe ko rin. Halimbawa, payat tulad nung kanina, yung iba doon payat. So kailangan natin purgahin yon. Ah, dito may inahin tayo. Oh. Payat din, kailangan din natin mapurga yan. So ganyan lang yung ating ano, kung yung mga bilog naman tulad no, no, mga bilog at makinis yung mga balahibo. Ah, hindi na kailangan purgahin, hindi kailangan ng vitamins yan. Hinahayaan lang natin yan sila dyan. Ah, importante makakain sila. Tapos may silungan sila. Ayun yung isa rin sa pinakamahalaga dito sa kambing. Hindi ito katulad ng mga baka, kalabaw. Na yung kalabaw, mahilig sa ano yan eh, putikan. Kahit baboy nga, mahilig din niya magloblob yung mga baboy dyan sa mga putik. No, mahilig silang ah, tumambay sa putikan kasi mainit ang katawan nila. No, yung kalabaw ganun din. Ah, hindi pwedeng walang tubig yung kalabaw, no, namamatayan. Sa kambing naman, ayaw nila nang nababasa sila sa ulan. Lalo na pag tag-ulan, kailangan may bahay sila or sa gabi, kailangan mayroon silang natutuluyan na bahay. No, yun yung kuan sa kambing. Tapos ganun din, ah, hindi siya hindi natin siya maikumpara sa baka kasi kung baka, eh, kailangan ng ah, yung baka kahit walang housing yan, eh, itong amin nga diyan nakatali-tali lang yan sa ilalim ng mga niyugan, eh okay naman. No, pero yung kambing natin kailangan may bahay para hindi sila ma-stress. No, may ibang kambing naman nakikita ko sanay na kahit umulan ay okay lang. Pero talagang mahirap magparami nun, lalo na pag bagong anak niya. So medyo maselan pa yon. So delikado yon. So yan ang ano lang, ang mahalaga sa kambing, uh, unang-una, kung mag, balak mo magparami ng kambing, magtanim ka rin na maraming pwede mong ipakain sa alaga. No, uh, napier grass, pwede yon, maganda yon. Tapos ipil-ipil, uh, madre de cacao, madre de agua. So maganda yan itanim natin. Tapos kapag ka nais naman natin na uh, yung uh, konti lang, so pwede na ganito, bahayan ng kambing, tapos uh, may, kung may lupa ka, lambatin mo lang para hindi makalabas yung kambing. Actually, ang lambat nga namin, ganito lang, hog wire. Yan, ito kasi yung medyo mura. Yan, hog wire lang yan. Tapos para hindi sila makalabas. Maliban sa maliliit, minsan nakakalabas pa dyan. Uh, yan, uh, ganyan lang. May bahay sila, tapos papalabasin mo lang para kumain sila ng damo. Tapos uwi na naman sila. So ganun-ganun lang naman ang ating uh, kuwan dito, paraan na hindi masyadong magastos, hindi matrabaho. Minsan nga, hinahayaan lang namin open itong pintuan. So bababa lang sila ng kusa dyan. No, ngayon lang sinasara ko muna. So kasi mayroon ding pag-aaral na maganda daw kapag tuyo na yung mga damo bago mo palabasin yung kambing, para less din sa parasites, para less sa bulate. No, tapos uh, pwede rin na nasa gitna, halimbawa may lupa ka, nasa gitna yung bahayan, may maraming pintuan tulad dito, may pinto doon, may pinto rin dito. So pwede rin natin palabasin dito.
Which is dito naman sila kakain. So makapagpahinga naman yung mga damo dyan. Tapos ibalik na naman natin pag maganda na naman yung tubo ng mga damo dyan sa kabila. So balik na naman sila dyan. No? So yun yung pwede natin gawin paraan din sa pag-aalaga ng mga kambing. No? So ayan yung aming simpleng paraan din dito sa bukid sa pag-aalaga ng hayop. May kambing tayo, mga manok, mga pabo. No? Ito yung bahayan ng baboy, lagay ng feeds. Tapos ayan, may mga baboy din tayo dyan sa ilalim ng mga niyugan. Tapos meron tayong bahayan ng manok doon sa unahan, pabo. So ayan naman, nakikita nyo sa ibang mga vlogs natin, sa mga video natin. No, so ayan yung aming simpleng paraan din dito sa bukid. At muli po sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa video natin. At abangan nyo, marami pa tayong i-upload ng mga video dito sa YouTube, Facebook at sa TikTok. Muli po, maraming maraming salamat po.